Hello mga kabayan, ngayon ay pag-uusapan po natin ang patungkol pa rin sa Decreto Flussi. Pero sa pagkakataon pong ito ay ang tungkol sa bawat rehiyon dito sa Italia. Ang Italia ay meron 20 rehiyon at yan po ang nakuha nating impormasyon dito sa Italia. At sa bawat rehiyon ay may mga probinsya na nasasakupan. Pero sa pagkakataon po ito ay pag-uusapan po natin ang rehiyon ng Veneto, na kung saan ay nabibilang dito ang probinsya ng Belluno, Padova, Rovigo, Treviso, Venezia, Verona at ang Vicenza. Sa data na inilabas ng Ministry of Labor dito sa Italia patungkol nga sa mga kota sa bawat rehiyon, makikita na may pinakamalaking numero ang Veneto, pangalawa ang Campania, Lazio, Emilia-Romagna at pang-apat pa lamang po ang Lombardia kung saan nasasakop nito ang Milano. At kapansin-pansin sa rehiyon ng Veneto na ang lavoro stagionale ang may pinakamalaking bilang. Bakit po hindi? Dahil nasasakupan po nila ang Venezia kung saan ay maraming tourist spot o maraming turista ang palaging pumupunta doon taon-taon. Pero bukod sa lavoro turistica o trabahong panturista, turismo, ano-ano po ba ang mga trabahong kinailangan sa rehiyon ng Veneto? Bakit ganito kalaki ang kanilang kota? At yan po ang ating tatalakayin ngayon. Trabaho ang mga epekto ng Flow Decree sa Veneto. Sa Veneto, 6,364 na manggagawa ang pumasok salamat sa Flow Decree. Ang mga panapanahong manggagawa ay nagmumula sa India at higit sa lahat ay hinihigop ito ng sektor ng agrikultura. Humigit kumulang kalahati ng mga entry pangunahin mula sa Morocco, India, Albania at Bangladesh ay tinanggap ng mga panapanahong trabaho sa sektor ng agrikultura. Pagkalipas ng mga buwan, 80% sa kanila ay nagtatrabaho pa rin sa parehong relasyon sa trabaho. Sa kabuuan, 2,500 entries ay non-seasonal na manggagawa, pangunahing nagtatrabaho sa construction, turismo, wholesale, logistics at metalworking sector. Sa antas ng teritoryo, ang Verona ang unang lalawigan na kasama 2,723 na sinusundan ng Rovigo at Treviso. So mga kabayan, ang rehiyon pala ng Veneto ay more on agriculture.
Parang ang turismo sa rehiyon ng Veneto ay pumapangalawa pa lamang dahil kung mapapansin po natin ay doon sila nagtuon ng pansin sa lavoro stagionale na kung saan ay meron nga silang 11,727 na kota na ibinigay ng Ministry of Labor. Habang ang assistenza familiare ay isa sila sa may pinakamababa, 515 lang. Bagamat sila ay merong sikat na lugar, Venezia. Maraming matatanda diyan na diyan na halos naninirahan. Yung pong mahigit 500 para sa assistenza familiare, yan po yung tinatawag na Colf e Badante. Kung hahatiin pa po yan sa 7 probinsya na nasasakupan ng Veneto, napakaliit po niyan dahil sa sobrang laki na naging demand ng mga nakatira doon para sa assistenza familiare. Pero ang ginagawa ng gobyerno ng Italia ay mas pinagtutuunan nila ng pansin itong sa lavoro stagionale nga. Dahil na rin nga po siguro sa malaking kakulangan sa mga trabahador, partikular na nga sa agrikultura. At ang karamihan nga po dito sa mga nakakatrabaho namin sa Milano ay mga Italiano na mga nanggagaling din sa iba't ibang probinsya dito sa Italia. Meron sa Catanzaro, meron Siciliano, sa malalayong lugar po. Kaya siguro sa halip na Italianong kunin nila para magtrabaho sa agriculture, ibang lahi na na nanggaling sa Decreto Flussi. Tungkol naman po sa ating kababayan na nagtanong patungkol nga dito sa Caserta at saka sa Salerno, ito pong lugar na ito ay nasasakop ng Campania, rehiyon ng Campania kung saan ay nabibilang nga po ang mga probinsya ng Avellino, Benevento, Caserta, Napoli at Salerno. Ito pong lugar na ito, itong rehiyon na ito ay na-vlog ko na kailan lang kung saan ay nabanggit nga po dito na merong mga irregularities. Kaya under investigation po ang lugar na ito. Dahil nga marami nga po nagtataka kung bakit sobra-sobrang dami ng mga aplikante na nanggaling sa probinsya di Napoli. Isipin nyo, sa Napoli pa lamang po, 198,000 na demand na. So katakataka naman po na ganun karami yung mga nangangailangan ng trabahador sa probinsya pa lamang po ng Napoli. Kaya under investigation po ang rehiyon ng Campania para sa Decreto Flussi. So mga kababayan, hanggang dito na lamang po muna ang ating update patungkol nga sa Decreto Flussi. At kung yung lugar man na inyong ina-applyan ay hindi ko nabanggit sa vlog na ito, mag-comment lamang po kayo at sisikapin po natin ang makakakuha ng impormasyon tungkol sa lugar na inyong pinag-applyan dito sa Italia, mapa anumang sektor. Maraming maraming salamat po.